Yan, ito yung pinaka mayroong mahabang tahi. Kinuha natin sa Alaminos kay Mama. Medyo para madaling bumait. Ito ka hunter ang ating pangontra. Ito pala ka hunter ay may pangalan na. Kasabay din ng labuyong maglugong. Hindi pa rin husto. I'm back mga ka-hunter. Pasensya na at long time no see. Napuno kasi ka-hunter ang ating device na ginagamit sa pag-i-edit ng mga video. Kaya bumili ako ka-hunter ng memory card. Nung ilipat ko naman yung video ka-hunter ay nakurap yung ka-hunter. Nawala na naman tayo ng video.
Huwag kayo iiyak.
Pero okay lang yung ka-hunter dahil babawi tayo ngayong season. Bali, galing din ako ka-hunter ngayon sa gubat. Nag-survey. May gamit nga pala akong bagong pangati. Yun ay galing sa mga tropa sa Alaminos. Mamaya ka-hunter, papakita ko sa inyo. I-update ko na din pala kayo ka-hunter sa mga alaga natin. Masamang balita kasi nga tinamaan ng peste. Tsaka pala ka-hunter, yung gusto nyong makita na talisayin, yung gusto nyong may update ko sa inyo. May sakit din ngayon. Hindi ko alam kung mabubuhay. Tapos itong si Maligalig, yung ating gamit na pangati. Ganun din. Nanlabo naman ang mata. Kahirap ka-hunter, hindi natin alam kung igagamot. Pero sabi nga ng iba ka-hunter ay pasalamat pa rin tayo dahil sa mga alaga natin tumama at hindi sa atin. Kaya pasalamat pa rin ako sa mga alaga kung i-update ko kayo pag uwi ko. Saka nga pala ka-hunter, yung mga narinig yung huni ng ibon, hindi yan sound effect, yan ay totoong huni ng ibon. Yung ka-hunter, oh. Kanina ka-hunter ako yung nandun sa magandang pwesto. Kaso nga lang ay napagkagat ako ng kuyitid. Pero mamaya papakita ko sa inyo ka-hunter. Yung ka-hunter ay puno ng balete. Yan. Saktong madaming bunga ngayon. Yun, daming nasabong mga iba't ibang ibon. Karamihan ay pulangga, tapos yung limukan. Tsaka may pailan-ilan din na ano, Yung kulay tilaw na ibon, ano bang tawag itong kilyawan. Kung alam niyo yung kilyawan, yun, madami din. Kaya nung umaga, nung ako'y dumaan din, madami pa. Eh, tanghali na, kaya wala na, mga busog na siguro. Oo nga pala, Hunter, maraming salamat nga pala sa mga tropang Alaminos. Shoutout nga pala sa mga tropang Alaminos na nakuhanan natin ng bagong pangati dahil nga wala tayong pangating magagamit. Buti na lang may mga tropa tayo na mababait. Talagang hindi tayo ka-hunter pinababayaan. Kaya ano ako magsabi sa kanila ka-hunter ay yun nga ka-hunter, hindi ako pinahindian. Si
Sana all.
nga pala si Mamay Abraham, si Mamay Igo. Yan lagi kong nakakapulong sa mga tropa natin doon. Maraming salamat sa inyo, Mamay Igo, at natulungan niyo ako makahanap ng pangati. Kay Mamay Abraham nga. Saka shoutout na rin kay Kuya Ranail, kay Mamay Tunay at saka kay Mamay Iring. Nakakuha din pala tayo ka-hunter ng pangati kay Mamay Iring. Ito nga ito ka-hunter ginamit natin ngayon. Tinuruan natin kasama si Tapo. Okay naman. Kaso nga lang matinis sa kanyang tilaok. Tapos yung dinadala niya ka-hunter ay hindi natin kahiyang. Pero bubuksan ko yung ka-hunter. Ako lang balang magbukas. Ang dinadala kasi niya ka-hunter ay yung pangil aso tapos yano. Pero bubuksan ko siya ka-hunter. Pag nabuksan naman ka-hunter ang hindi mo kahiyang ay magiging kahiyang mo na din. Tsaka yung survey pala natin ka-hunter ngayon ay ano, puro mga bata, mga tatyaw pa. Parang hindi pa sila lalaban. Pero kung okay lang naman sa inyo ka-hunter, pwedeng si Tapo na lang ating gamitin tsaka speaker. Dahil hindi pa kakakak ngayon si Tapo eh. Medyo parang katatapos lang na itong maglugon tapos medyo may sipon pa. Papagalingin pa rin. Halos lahat kasi ka-hunter ng ating alaga ay nagkatama kaya ang hirap. Buti na nga lang nakakuha tayo ka-hunter ng dalawang pangati na yung isa, yung isa ay tuturuan pa. Pero mapapanood nyo rin sila ka-hunter sa ano, sa mga video natin pag napagaling natin sila. Kaya sige ka-hunter, mamaya na ulit. Pag uwi ko ay update ko na lang kayo sa ating mga alaga para makita nyo ang mga kalagayan ng ating mga alaga. Tsaka papakita ko rin pala sa inyo ka-hunter yung sabuhan na ito na maraming ibon. Tsaka ito pala ka-hunter, papakita ko sa inyo si ano, hindi ko pa ka-hunter na papangalanan nito pero isang araw papangalanan natin to. Ito yun. Ito yung galing kay Mama Iring. Tapos ito ka-hunter si Tapo. Maputla pa. Medyo may sipon. Pero kaya natin pagalingin ito ka-hunter at saka Kung okay lang sa inyo ka hunter, pwede tayong kumati gamit si Tapo para mahuli natin yung mga tatyawan. Subukan natin ka hunter, pero kayang-kaya ni Tapo. Tsaka speaker na lang ka hunter muna. Dahil wala pa nga tayong magagamit ng magaling na tandang. Dahil mamaya ka hunter makikita nyo. Kasi maligalig kasi katama. Kasakit. Wala. Tuturo pa tayo. Eh ka hunter, kita na lang tayo mamaya pag ako nag-update. Ilalagay ko na lang ka hunter yung video muna nito. Bibidyohan natin yung mga ibon na yan. Welcome na rin pala ka hunter sa mga bagong ka-hunter natin. Huwag niyo sanang kalimutang mag-subscribe, like, comment, share, at click yung notification bell ka hunter para lagi kayong updated sa mga hunting natin. Kagaya ng mga susunod natin mga video at kagaya nito. Sige ka hunter. Yan mga ka-hunter, ito yung palahi ko kay Pugi. Yan, ito yung pinaka merong mahabang tahid. Pinakamahabang tahid. Oh. Yan. Ito naman ka-hunter yung galing kay Mama Iring nung una na bibigay natin kay Richard Ganibo. Hindi na kinuha. Tagal ko nang pinapakuha. Shout out nga pala kay Richard Ganibo. Kuhanin mo na itong labuyo mo. Tapang na. Ito naman yung kinuha natin sa Alaminos kay Mama Iring na bago. Ito yung ginamit natin kanina.
Tapos ito ka hunter yung talisayin ng aking utol. Yan. Tapos ito naman yung sa aking ka hunter na may sakit oh. Payat na. Yan ka hunter, ang pinapatuka ko dito ay ano, yung ginagamot ko siya ng may asukal na anay na nilahukan ko ng asukal. Kaya ganyan ang patuka. Pinapagaling ko siya ka hunter ng anay. Simula ka hunter nung maglugo, nagkaganyan na. Natutuyo ang katawan. Ito naman ka hunter si Maligalig. Nagkasakit din. Lumabo na ka hunter ang mata. Hindi na makakita. At ito naman ka hunter ang ano, yung galing kay paring Arvin, galing Louisiana. Shout out paring Arvin. Ito yung galing sa iyo. Medyo napapagaling na. Hindi ko na ihuli ito nung kabilang season eh. Baka ngayon mahuhuli na. Tapos ito naman yung galing kay Kuya Ranel. Sinamahan natin ng inahin si Tapo para madaling bumait. Tapos ito naman ka hunter yung huli natin sa kwarto-kwarto. Pusiw. Yan. Kala nyo lang ka hunter ay malaki ito pero maliit lang ito. Makikita nyo pag napagaling natin. Makikita nyo rin mga gamit natin. Tres Marias din pala ka hunter ang palong nito. Tapos ito ka hunter ang ating pangontra. Bantam na para si Ramon Puti. Tapos ito naman yung nahuli natin sa yung magandang tumilaok, yung napalong. Kaya kakunti nang natira sa palong. Yan. Ito pala ka hunter may pangalan na. Kukunin ni Kapisi. Pangati ni Kapisi nakain ng bayawak. Bibigyan na natin ito sa kanya. Siyempre ka hunter ito si Pugi. Yan. Yan.
Lugon pa rin ka hunter, oh. Kasabay din ang labuyong maglugon. Hindi pa rin husto. At hanggang dito na lang muna ka hunter ang ating video. Kita na lang tayo sa mga hunting natin. Ano pala, may shout out.
Shout out po kay Mama. Nasa
Ayos na! Uy, paghanap ng tagpas.
Lagi ko yung kuwan, panggas kung maganda pang balahibo.
Ah, 2 taon sa akin ay.
May